Hello there! I love nature, and that includes clean and safe environment. From here, see you in my next videos. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell below for more updates. Ang cherry blossoms or sakura flowers ay tinaguriang national flower or pambansang bulaklak ng bansang Japan. Ito ay sumisimbolo ng mga ulap dahil sa kumpul-kumpul nitong mga bulaklak na inihahalintulad sa panandaliang existence ng buhay, sa kadahilanang ang mga sakura flowers ay namumukadkad lamang sa loob ng 10 to 14 days. Ito rin ay kumakatawan sa terminong mono no aware, meaning pagbibigay halaga at pang-uunawa sa damdamin or existence ng ibang tao o anumang mga nasa kapaligiran. Hindi maikakailang ang mga cherry blossoms or sakura flowers ay isa sa mga natatanging tanawin or hanami na inaabangan tuwing spring or tagsibol sa mga bansang may apat na seasons gaya ng Japan. Ang mga sakura parks ay sadyang dinarayo ng mga tao dahil isang beses lang sa isang taon masisilayan ang pamumukadkad ng mga pangunahing uri ng sakura. Ito ang Somei Yoshino Sakura na may maliliit na mga puti at pink na mga bulaklak. Ang may kalakihang mga bulaklak naman ay mga Oshina Sakura at Yama Sakura. Sa kabuuan ay may humigit kumulang na 400 species ng sakura. Naitawid ito sa ibang bansa gaya ng Amerika at Europa noong 19th and 20th century. Para sa mga Japanese, ang mga sakura sa panahon ng tagsibol ay nagiging simbolo ng bagong umpisa at pag-asa. Ang pagputok ng kanilang mga bulaklak ay nagdudulot ng kakaibang kasiyahan sa mga tao at nagpapahayag ng paglipas ng malamig na panahon. Ang mga puno ng sakura ay nagiging paboritong destinasyon para sa hanami o pagmamasid ng mga bulaklak. Sa kabilang dako, meron ding isang uri ng sakura na dalawang beses sa isang taon namumukadkad. Ito ang Fuyu Sakura or Winter Sakura. It blooms in spring and once again between October and December.
At dahil sa panahon ng taglamig ay lumalabas din siya, parang nang-eengganyo ng isang nakakabighani at nakakamanghang haplos sa mga damdamin ng nagmamasid. Lalo pa kung ang kanyang mga bulaklak ay sumasabay sa pagbagsak ng snowflakes or maninipis na patak ng nyebe. Ang mga bulaklak nito ay puting-puti na halos kasing kulay din ng snow. Bagamat hindi gaanong kilala kumpara sa mga sakura ng tagsibol or spring, ang Fuyuzakura ay may kakayahang mamulaklak kahit sa malamig na klima. Ang pagsulpot ng mga bulaklak sa gitna ng taglamig dulot ng yelo or snow ay isang kamangha-manghang tanawin. Ito ay nagpapakita ng kanilang natatanging adaptation sa malamig na kapaligiran, nagbibigay buhay sa gitna ng puting yelo. Sa napapanood natin sa video ngayon, ay sadyang di natin mapigilang purihin ang isang nakakamanghang tanawin. Napakaganda at kagilagilalas ang kombinasyon o paghalo ng mga puting Fuyuzakura flowers sa mga matitingkad na kulay ng maple trees na nagdudulot ng isang very festive, pambihira at maaliwalas na kapaligiran. Sa kabuuan, ang mga cherry blossoms or sakura flowers ay hindi lamang nagdadala ng kagandahan sa kalikasan o kapaligiran, kundi nagbibigay din ng aral ukol sa pag-usbong, pag-asa at pagbabago. Ang kanilang pagiging tampok sa tagsibol or spring at taglamig ay nagpapakita ng kahalagahan ng buhay, kung saan ang paglipas ng panahon ay nagdadala ng iba't ibang yugto ng kahulugan at kagandahan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa muli, God bless everyone.